Hello mga guys, narito po tayo sa lugar ng sana sa airport po. Ihatid po natin sa airport yung mamanugangin ko. Pupunta na po sa New Zealand. Ito po siya. Si Krisha po mga guys. Si Krisha, yan si Alex. Magandang magandang umaga po sa atin lahat mga guys. Ito po, nasa airport po ako ngayon. Hinatid ko po ang aking mamanugangin na sa Krisha. Punta po ng New Zealand ngayon niya mga guys. Ito yung iniiwan niya. Yung aking anak na poging-pogi. Ayan po. Mga guys, ayan po. Ito kasama ni Krisha, yung kanyang pamangkin. New Zealand po sila. New Zealand po ang punta nila mga guys. Ito yung nagkakatuwaan kami sa bahay eh. Na parang inano na lang namin, parang despedida na namin. Ayan po. Ngayon po ang alis niya, ngayon po ang lipad niya papuntang New Zealand, mga guys. Ito po siya. Yung aking apo, yung si Alex. Good morning, good morning na lang po sa ating lahat mga guys.